Ngayong araw ay papunta kami sa may silanganan dito sa may aming barangay. Ayan, kasama ko nga pala si Ate Rica, tsaka si Totoy Pogi. Meron kasi kaming dalawang raffle ticket, so kailangan maihabol namin dahil alas 4 lang daw yung start. Buti nga nakaabot pa kami kasi last call na yan. Pag di pa raw naibigay, wala na, hindi nakasali yung ticket mo, sayang naman. Kaya ayan, buti nakahabol kami. Ganda pa ng pwesto namin, nandito kami sa may harapan. Thank you nga po pala kay Kagawad Bobot de la Cruz at sa asawa niya na kay Ate Tess kasi nabigyan po kami ng ticket. Ang una nga po pala nilang papremyo ay 10 tig 500. Pagkatapos na nag-start na sila magbigay ng mga consolation prize. Andiyan meron ding 10 1,000, 10 tig 2,000, tapos meron 40 inches na TV, ref, washing machine. At pinaka grand prize nga po pa nila ay yung e-bike. Meron din silang pinamigay na isang malaking Bluetooth speaker, tapos grocery worth 1,500, at saka kalahating kaban na bigas. Ayan, di man kami pinalad sa mga appliances, tsaka sa e-bike, at least swerte pa rin. Sulit ang pagpunta rito. Thank you, Lord. Salamat po. Bawi na lang next time sa mga hindi nabunot at tatawag ang pangalan. Happy Fiesta, guys! Salamat sa panonood. Bye-bye!